Sa ating pong Bantay Krimen, paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita. Higit limandaang POGO workers arestado habang one hundred twenty-one naipadeport na. Nakahuli na umano ng five hundred eighteen at nakapagpa-deport ng one hundred twenty-one na dayuhang manggagawa ang Bureau of Immigration mula sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGOS sa loob lamang ng pitong linggo. Ayon kay B I spokesperson Dana Sandoval sa press briefing sa Malacañang noong February nineteen, twenty twenty-five, naaresto ang mga ito simula sa itinakdang deadline noong December thirty-one, twenty twenty-four para sa sapilitang pag-alis sa mga dayuhang manggagawa ng POGO at inaasahan pa ang mas maraming deportasyon. May isa pa anyang batch ng one hundred fifty na mga manggagawang Chinese mula sa POGO na nakatakdang i-deport sa susunod na linggo kapag nailabas na ang kanilang mga travel documents at matanggap ang kanilang outbound ticket at clearance. At ito po ang pag-aresto at pagpapadeport sa mga nasabing POGO workers ay patunay na bawal umano ang lumalabag sa batas sa ilalim po ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos.